Ito yung laman niya. Ay, puso. <laughs>
Sabi mo kung ano yung laman niya.
May laman siyang ano, foam. Spams bad. Spams bad.
Ulit, ulit.
Oh, to.
Oo nga, no?
Oh.
Oo. Stakan lang, no?
May istakan siya, ayan oh.
Kala ko yung liquid siyang tangke. Hindi pala.
Galing. Galing ka talagang China ka. <laughs> Sa Anghenyo.
Baho.
Oh, parang yosi rin. Parang ano ng ano, filter ng ano ng yosi na sigarilyo.
Filter. Yosi. May nicotine din.
Lagyan mo sili.
<laughs>
<laughs>
Yan, Black Label.
Lagyan natin ng ano.
Eh.
Lagyan natin.
Yan mo obra. Ganon.
Royal. Ilabas ang kulit. <laughs>
Asan yung yosi yun?
Oy!
Inumin mo na kung royal talaga yan. <laughs>
Royal, Royal. Makulit eh.
Wala na, sinakay Royal.
Andiyan yata sila Iman, sila Iman.
Sasabog sa mukha niya.
Sila Iman, sila Iman.
Kaya mo siya, papasok din yan.
Malaki na yan.
<laughs> Dali lang, busy kami. <laughs>
Nagpa-vlog kami rito eh.
Busy kami.
Babalik lang natin yan.
Shout out, Iman. <laughs> Ayan.
Shower out. Shower out.
Tapos anong gagawin mo dyan?
Papuputakin niya sa nguso niya. <laughs>
Isasalang natin yan dito. Eh, yan eh, ganyan yan eh. Ayan.
Ah, okay.
Version 3.
Version 3 na ba yan?
Oh, version 3.
Paano kung pumutok pa sa bunganga mo, ewan ko na lang sa'yo. Wala na naman koleksyon ko.
Ayan.
<laughs>
Eh, baka sumabog to, no?
Hindi sasabog yan. <laughs>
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 Unang ipat, ikaw dapat.
Sabog ka agad. <laughs>
<laughs> Sabog agad.
Wala, wala. Ah, meron.
Lasang orange.
Ano?
Matamis?
<laughs>
<laughs> Pwede?
Pwede.
Pwede.
Pwede nga?
<laughs>
Gumana?
Wala na kayo. Ayun, umuusok ko.
Eh,
Pwede, pwede.
baka sumabog to.
Ang galing mong inventor. Sa angin nyo.
Nanginginig pa eh. <laughs>
Ah, takot ba sumabog? <laughs> Sumabog ka natin dati.
Dapat Red Horse nilagay mo, makatotohanan eh.